Oo. Ang ganda no. Ang lakas maka-probinsya. Rough road tapos ganitong green yung paligid. Hmm. Hala. <laughs> Sorry. Ayan oh. Wind turbine pala ang tawag dyan. Ayan, welcome. Mukhang ito na yata. Oh, ayan oh. Ang dami. Mga wind turbine. Ayan mga halapips, resume na ulit ng ride. Kakagaling lang na... Ang ingay. <laughs> Ang ingay. Kakagaling lang namin sa B N K Resto kung saan kami nag-brunch. At nandito tayo ngayon sa kahabaan ng Marilaque Highway, banda sa Tanay, Rizal. Medyo may mga kaunting ambon-ambon pa din kaya nakakadagdag lalo sa lamig. Pero ang ganda talaga dito, nakaka-relax yung daanan. Ang sarap magmotor. <laughs> Nakakatuwa. Chill ride lang tayo ha. So hindi tayo magmamabilis. Kahit na nasa Marilaque Highway tayo, syempre, hindi naman tayo mag-i-stunt dito. <laughs> Basta safe lang, chill lang, enjoy lang ng paligid at ng mga tanawin. Bali yung ride pala natin is dun sa tinatawag nila na Backdoor Road, dun sa Pililla Windmills. Maganda doon sa kalsada na yun. Nakaka-enjoy, lalo na kung mahilig ka sa nature. Kinumbinsi ko pala yung dalawang kasama ko na doon kami dumaan sa Pililla Windmills Backdoor Road kasi maganda doon, sabi ko sa kanila na sana magandahan sila. So nandito na tayo mula dito sa Marilaque, kakanan lang tayo dito sa kalsada na to. Makikita nyo naman sa baba dyan kung anong kalsada to. Ah, diretso ba talaga? Ah, kaliwa pala. <laughs> Sinusundan ko lang kasi sila. Bale, nilagay ko na kasi sa map nila yung location para sila yung mauna. Dire-diretso na lang naman tong kalsada na to papunta sa Pililla. Well, hindi ko alam kung nasa Pililla na tayo ha, or nasa Tanay pa tayo. Siguro Tanay pa to kasi may mga nababasa pa akong Tanay eh. Pero yan, dire-diretso lang naman. Yung mga puno, oh, naggagalawan dahil sa hangin. <laughs> Parang senyalis na, alam mo yun, maya-maya lang eh, uulan na ng malakas. <laughs> Wag naman sana. Ang ganda-ganda ng ride eh. Sana lang wag umulan para hindi masira yung ride.
Oo, ang ganda oh. Nakakatawa talaga yung mga ganitong ride. Pag maganda yung paligid mo, pag maraming green tapos medyo mabundok, nakakatuwa. Ayan no, ang ganda. Ang sarap talaga ng mga ganitong ride. Talagang nakaka-relax. Talagang gugustuhin mong bumalik. Ayun no, may mga nakikita ng wind turbine sa malayo. Pero malamang hindi yan kita sa camera. Pero nakapunta na ako dito ah, last year. Um, unang punta ko yun, mga bandang May. So halos summer pa yun, kaya medyo iba yung kulay dito. Medyo ma-brown. <laughs> Ibig kong sabihin, tuyo yung mga damo, tsaka yung mga ibang puno, kaya hindi ganito ka-green yung paligid. Tsaka padilim na rin ako dumaan eh. Pero nagandahan pa rin ako dito noon. Kaya yan, kaya nga yan, sinuggest ko sa kanila na dumaan kami dito para makita rin nila. Pero mas maganda ito ngayon, tong panahon ngayon kasi yun nga, ma-green yung kapaligiran. Ito, <laughs> rough road. Natatandaan ko tong kalsada na to eh. Pero maiksi lang naman to. Tsaka tuyo naman kaya hindi siya putik. Kaya okay lang. Ang ganda no. Ang lakas maka-probinsya. Rough road tapos ganitong green yung paligid. Tapos may wind turbine sa malayo. Parang pang postcard. Ayan o, may konkretong kalsada na ulit. O diba? Maiksi lang yung rough road. Ayan, hello! May mga nakikita ng mga wind turbine dito. <laughs> Nakaka-excite. Gusto ko na ulit sila makita. Ayan o. Wind turbine pala ang tawag dyan mga halapipsa. Kasi dati, ang tawag ko dyan ay windmill. So yun, na, nagbasa-basa ako noon tapos nalaman ko magkaiba pala sila. Bali yung wind turbine kasi ay parang pang-convert ng hangin sa kuryente katulad ng mga nandito sa Pililla. Tapos yung windmill naman, yung ginagamit sa kadalasan sa agriculture. Kung kung nakakita kayo dati, uh, yung parang bahay siya tapos merong hélice sa taas, sa gilid niya. Dati kasi may nakikita pa ako ditong ganun eh. Ngayon wala na. Sa Netherlands ko na lang nakikita yon, yung mga windmill.
Sa video ha, dahil hindi pa ako nakapunta <laughs> ng Netherlands. Ano ito? May nakasulat oh. Ah, Vina Energy. Ayan, welcome. Mukhang ito na yata. Nasa Pililla na yata tayo. Tingin ko nga, baka kanina pa. Kasi ibang welcome yung nakalagay dun. Pero ang ganda talaga ng paligid. Ang ganda talaga oh. Medyo ano lang, ah, maulap. Mas maganda sana kung asul yung langit eh. Eh yun lang, maulap. Pero maganda pa din. At least hindi mainit. Ito, may mga nagra-ride. Hmm. Hala. <laughs> Sorry. Sa nakasalubong kong Fazzio, nagpotpot siya. Tapos, ako hindi ako nagpotpot. <laughs> Malakas kasi yung busina ko. <laughs> Baka mamaya lumalabas na sinisigawan ko siya. Kaya, yun, tumango ako para makita niya na nag-hello din ako. Ito oh, may mga nakatanim sa may malapit sa wind turbine. Ano to? Ah, resto? May restaurant dito sa tabi ng bundok. Ang ganda. Stop kaya kami dito. Hello! <laughs> Ang ganda talaga dito. Ah, sana makapunta kayo dito. Kung hindi kayo nakamotor, pwede rin naman sasakyan. Pwede naman kayong bumaba ng sasakyan eh, para makapag-picture. Oh, ang ganda-ganda. Ewan ko ba, natutuwa ako sa mga windmill. Woo! Ang ganda ng paligid. Oh, ayan oh, ang dami. Mga wind turbine. Ang nagugustuhan ko sa kalsada na to, eh, syempre medyo makurba siya, tapos medyo taas baba. Kaya nakakadagdag ng thrill sa ride. Lalo na yung makikita mo yung mabundok na lugar, tapos may makikita ka na mga wind turbine. Wala lang, nakakatuwa. Parang nakakatuwa yung combination nila. Kaya yun, gustong gusto ko dito.
Yan, nandito na tayo. Yan, dito tayo paparada. Meron kasing mga pay parking dito na malapit lang sa view deck. twenty pesos yung parking ng motor dito ha. Sa kotse, hindi ko lang sure. Hindi ko natanong eh. Wala kasing nakasulat, sinabihan lang ako twenty sa motor.
Dito ang stop natin ngayon, sa three hundred sixty degrees viewpoint sa Pililla, Rizal. Walang entrance fee dito kaya libre lang. Mula dito ay matatanaw nyo ang magandang view ng Laguna Lake. At syempre, kita nyo rin ng malapitan ang mga wind turbine. Dito, mapapansin nyo na sa bawat kumpas ng hélice ng wind turbine ay madidinig nyo ang swoosh ng hangin. At minsan ay may madidinig kayo na hindi maintindihang tunog. Para sa akin, para siyang tunog ng laser gun or parang space gun. Basta ganun yung tunog. <laughs> Parang pew pew! Basta ganun. Parang <laughs> ganun yung tunog niya. So yon mga halapips, maraming salamat sa pagnood ng video na to. Sana ay nagustuhan ninyo at sana ay naengganyo ko kayo na bumisita dito sa Pililla. Kung nagustuhan ninyo ang video na to ay pakipindot na lang po yung like button sa ibaba ng video na to. At kung gusto nyo pang makapanood ng mga ganitong klaseng video mula sa akin ay pindutin nyo lang po ang subscribe button sa ibaba ng video na to. So yon mga halapips, hanggang sa susunod na ride ulit ha. Bye-bye!